Sa Ebanghelyo, maririnig natin ang pag-ibig ni Jesus. Sa pagpasok natin sa mga banal na araw na ito, ituon natin ang ating atensyon sa pag-ibig ni Jesus. Ang sabi ng Ebanghelyo, mahal niya ang kanyang mga tagasunod na nasa sanlibutan. At ngayon ipakikita niya kung hanggang saan ang kanyang pag-ibig sa kanila. Ang paghuhugas ng paa ng mga alagad ay halimbawa para sa atin. Kung tayo po ay kumbinsido sa pag-ibig ng Diyos para sa atin, ang sukli ho, ang patunay ho, tutularan natin ang malasakit ni Jesus. Magmamalasakit din po tayo. Kaya sa pagpasok natin sa banal na Triduo, sa mga banal na araw na ito, buuhin din natin ang ating loob. Tutugon ako sa pag-ibig ni Jesus. Magmamalasakit ako sa aking kapwa, lalong-lalo na sa mga dukha. Maglilingkod ako kahit hindi nakikita, kahit hindi napapansin, kahit hindi napapasalamatan. Maglilingkod pa rin ako, gagawa pa rin ako ng mabuti, alang-alang sa aking kapwa.
Today, on Good Friday, our eyes are focused on Jesus on the cross. Tatlo pong bagay na kinikilala natin sa ating liturhiya sa hapong ito, kung saan tayo ay magbibigay parangal sa krus. Una, kinikilala po natin na ang krus ay tanda ng ating pananampalataya at kaligtasan. Sa tuwing pinagdiriwang po natin ang pagpaparangal sa krus, pinapaalalahanan tayo ng katotohanan ito. Ang krus ay tanda ng pananampalataya at ng ating kaligtasan.
Yung pangalawa po na pinapaalala sa atin ay ito. Ang krus ay katambal ng ating pamumuhay Kristiyano. Ang krus ay hindi maihihiwalay sa ating pagiging mga disipulo at tagasunod ni Kristo. Kung tayo'y sumusunod kay Kristo, hindi po maihihiwalay ang krus sa ating buhay. Sapagkat ang batang sanggol na inihiga sa sabsaban ay siya ring ihihiga, ipapako at mamamatay sa krus. Kahit kailan, hindi ito tinakasan ni Jesus. Kahit kailan, hindi tinaboy ni Jesus ang krus. Iunat natin ang ating sariling mga kamay, ilakad natin ang ating sariling mga paa, at dalhin natin ang mabuting balita ng kaligtasan sa ating kapwa. Mga kapatid, sa pag-aalay ni Jesus ng kanyang buhay sa krus, hinugasan niya ang ating mga paa. Ang mga paa nating marurumi na nagdala na sa atin sa iba't ibang lugar at sitwasyon ng buhay. Sana ang mga paa ring ito ay gamitin natin upang maging daluyan ng pagmamahal, maging kasangkapan natin upang maipahayag ang ating malasakit at ang ating tunay na pakikipagkapwa. At sa gayong paraan, magiging tunay tayong tagapagdala ng mabuting balita.
Tayong lahat ay nagsimula sa likod. Pinapasok natin ang nag-iisang ilaw mula sa kandilang Pampaskwa at ito'y lumaganap sa bawat isa sa atin. Sinindihan natin ang ating mga kandila, pinalaganap natin ang apoy, pinalaganap natin ang ilaw na dulot ng muling pagkabuhay ni Jesus. Tayo na ang buhay na lampara ni Jesus sa muling pagkabuhay niya. Tayo na ang magpapagulong sa batong nakatakip sa libingan ni Jesus upang ito'y tuluyang mabuksan. Hindi tayo magmimistulang bato upang hadlangan o maging balakid sa sinumang nagnanais na tanggapin ang liwanag na si Kristo.
Tayo ang lamparang maghahatid ng mabuting balita sa bawat pamilyang narito, sa bawat kapitbahayan, sa ating mga ugnayon, at sa pamayanan ng Loreto.
Si Jesus ang nagdala ng langit dito sa lupa upang ipaalala sa atin na huwag mong susukuan ang pag-ibig. Huwag mong susukuan ang paglilingkod. Huwag mong susukuan ang awa. Huwag mong susukuan ang pagtulong. Huwag mong susukuan ang mga taong pasaway. Huwag mong susukuan ang mga taong nadadapa. Huwag mong susukuan ang mga taong nanghihina ang loob. Tandaan po natin yun. Walang ibang buhay kundi si Jesus. Walang kabuluhan ang Pasko ng pagkabuhay. Walang kabuluhan ang Pasko ng pagsilang kung walang Pasko ng pagkabuhay. Mabuhay tayo para kay Jesus. Si Jesus ang tunay na forever. Maligayang Pasko po ng muling pagkabuhay.